Sa iyo, sa iyo, langit ang paligid ko.
Before kami mag-concert, we had the chance to promote the concert, nagkaroon ng mga promo, bumisita kami sa mga Filipino stores, nagkaroon ng mga autograph signing. Pag naririnig namin yung seafood city, automatic yan. Madaming mga kababayan natin ang pupunta.
Ikaw lamang sinta, sa akin ang magbabago pa lang. Wala nang mahihigit pa, wala nang hihigit pa sa iyo. Ang pag-ibig ko sa iyo, napako ang puso sa iyo. Parang langit ang paligid ko sa iyo, alay ang awit ko sa iyo. Ang pag-ibig ko sa iyo, napako ang puso sa iyo. Parang langit ang paligid ko sa iyo. Sana ibigin mo.
Napakagandang lugar ng sa Chicago, napaka-peaceful, ang ganda ng ambience. Doon kami nagkaroon ng maraming time na yun, makapagpahinga at makapag-bonding. Ang buong entourage nakapag-bonding-bonding.
Hi! Nandito na po kami ngayon sa airport ng LA.
LA.
Yun po, 12 hours din po yung biyahe namin papunta dito sa LA. Tapos, yun po kami magtatagal dito. Meron pa po kaming connecting flight going to New York.
New York.
So, yun po, 2 hours din po yun. So, kita-kita po tayo sa New York. Tara ho! Yes, hello! Nandito na kami sa float ngayon. Kasama ko si Attorney Michael Garfunkel and Mr. Christian Bautista and Mr. Carlo Orosa. Malapit na kami mag-start. I feel honored na nandito ako ngayon. Kasama ako ngayon dito sa float. At makikita ko yung mga kababayan ko dito sa New York. So, ayun. Later yung show.
Dr. Vicki Belo. Dr. Belo is responsible for bringing Sarah Geronimo to the United States.
Siyempre, ano yun, malaking bagay yun. At malaking karangalan na nandoon kami para, yun nga, iparating sa mga tao na i-commemorate yung independence natin. At yun nga, para makasama sila din, para mag-enjoy kahit papaano kasi nagkaroon din ng konting ng kantahan.
Eto na naman tayo, parang kailan lang ang huli. Kaano man kalayo, tayo'y pinagtatagpong muli. Ilang ulit nagkasakitan, ngunit paulit na gumagaling. Ilang ulit balak na iwan.
Chinatown! Ayan, tandaan ko, naglibot-libot kami dyan nila Ate Be, nila Ate Jelay, ni Ate Evelyn, kami nila Mami. So Chinatown, nilakad-lakad lang namin, ganun. 1, 2, 3. Kuya mo?
Itago mo na! Ano nangyari?
1, 2, smile.
Dito pinipreserve ang mga
1, 2, smile.
Sarah G, 1, 2.
Ayan, nandito kami ngayon sa Meiji Jingu, one of Japan's, or one of Tokyo's famous tourist spots. So, ayan, Meiji Jingu. Basahin niyo na lang po, ha?
I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night.
The Men's Chinese Theater.
Excited po talaga ang pagtanggap ninyo sa tandem namin ni John Lloyd Cruz. Ng John Lloyd Cruz. <laughs> Ng John Lloyd Cruz na yan. <laughs> Sana po naaalala niyo pa po ito.
Since yan ang last show namin, talagang todo na to, todo-todo na to talaga.
I never believed in love. I was deceived by love. I never had
So, maganda. Consider it din na one of the best concerts po na ginawa namin sa tour na yon, sa concert tour na yon.
Hindi, alam niyo mga kaibigan, kami po ni Sarah, syempre, lahat po naman tayo ang inspirasyon natin sa lahat ng ginagawa natin. Syempre, first, ang ating Panginoon.
Para sa mga Filipino artists, makapanood ng mga shows ng mga Filipino artists, nandoon pa rin yun, yung kanilang longing, kumbaga, na makarinig ulit ng OPM.
Mahirap talaga pag outdoor po. Siyempre, malaking venue. Papasalamat kami dahil ang daming tao po talaga pumunta, ang daming Pinoy na pumunta. At sobrang malamig. Nanginginig talaga kami. Imagine, no, na kumakanta ka na malamig. Pero dahil nandoon yung adrenaline mo, no, at saka yung aim mo na mabigyan ng magandang concert, magandang show ang audience, tuloy ka pa rin. At saka nag-e-enjoy kami. Enjoy na lang namin yung lamig. Kaya lang, sobrang mahirap sa mga musicians kasi imagine mo, nagtutugtog-tugtog sila doon na naninigas na yung mga kamay nila. Mas mahirap.
Our first stop was at Mount Nebo. At doon po pinaniniwalaan na nandun daw yung tomb ni Moses. Kasama ko po si Mommy, si Daddy, si Sir Jay, si Sir Arnold Vegafria. At ayun, sobra kami nag-enjoy. Ang ganda ng view. Nandoon din yung view ng Promised Land. At picture-picture, gano'n. <laughs> Picture-picture! Pagkagaling po namin sa Mount Nebo, binisita naman po namin ang St. John the Baptist Spring. Ayan. Pagkatapos po doon, pumunta naman kami sa kung saan naman yung spot na sinasabi, kung saan naman binaptize si Jesus Christ sa Jordan River. Bahagi po tayo yata to ng River of Jordan. Actually, doon hindi po pwede talagang bumaba, hindi po pwedeng puntahan yun. Nakasarado yun. So, nagpicture-picture lang, gano'n, na-picturean lang po namin. Nakita namin doon sa border ng Israel at ng Jordan. So, River of Jordan pa rin yun, ganyan. So, sa kabila, nandoon na yung Israel. So, wala, ang galing lang. Ang galing lang na hindi mo akalain na mararating mo yung mga lugar na ganoon. Yung weather naman po sa Jordan ay okay naman. Hindi naman din ganun kainit. Hindi sobrang mainit. Tapos pagdating ng gabi, ayun, medyo malamig na. So, nagja-jacket na kami sa gabi. So, ayun guys, last day po namin sa Jordan, pumunta kami sa Petra. Sumakay kami ng papunta sa Petra kasi mahabang-mahabang lakaran po yun talaga, bundok-bundok. So, sumakay po kami ng kabayo, kami nila Daddy.
Oo, sige, dahan-dahan ka lang. Iya, hawak ka ha.
Ang Petra po, yung sinasabi nila na may mga rock-cut architecture. Yung may mga mountains na ginawang parang carving sila ng mga tao noon doon sa Jordan. Parang mga nasa structures, ganyan. May camel, oo, doon sa Petra po mismo, doon sa tuktok na mismo, may mga camels doon. Pwede ka mag picture. Siyempre may bayad po yun. Pag pinicturean mo, kasama ka, pwede mo rin sakyan yung camel.
First day po namin sa Jordan, we went to the POLO, Philippine Overseas Labor Office. So, dun po yung mga kababayan po nating overseas workers. At actually sila po yung mga hindi makakanood ng concert kasi distressed workers sila. At so hindi sila po pwede makalabas. At yun lang yung only chance to meet them at makahalubilo <laughs> kasama sila. So kaming dalawa po ni JR, magkasama po kami ni JR dito sa show na ito dito sa Jordan. Kumanta po kami para sa kanila. Para naman po kahit na hindi sila makanood ng concert, eh, kahit pa paano, na-entertain po namin sila, nakapag-perform kami para sa kanila.
Ayan, na-pressure naman ako kay JR. I'm afraid to fly. And I don't know why. I'm jealous of the people who are not afraid to die. It's just that I recall back when I was small, someone promised that they'd catch me, but then they let me fall. You can sing along. And then I'm falling, falling fast again. Why do you always take a fall when I fall in love?
Hi! Winter Hong Kong! May nakita ko.
Hello guys! Nandito na kami sa Hong Kong!
Hello!
Sunday mas more. Ngayon okay lang.
Sige pare. Sige pare.
Last time, yung sa 1528. Kayo din.
We stayed at Excelsior Hotel na talaga namang walking distance lang sa shopping, entertainment, and business areas. Nakakatuwa din talaga to live in Hong Kong kasi super ayos ng transportation system nila. Aside from the taxis, may air-conditioned double-decker buses na nakita ko lang dati sa London at saka sa Harry Potter movie.
Available din ang super astig na tram system na double-decker din, which has been operating for more than 100 years na, since 1904.
So yun, nakakatuwa po dito sa Hong Kong kasi maganda ang kanilang MTR system.
And of course, super convenient at linis na mass transit railway na interconnected ang 150 stations.
Yes, isa din sa mga talagang pinupuntahan dito, no, ng mga tourists at paborito ng mga Pilipino. Parang ito na yung Green Hills natin, Tiangge na tinatawag. Ito yung Sham Shui Po. Ayun. So maraming mga sale items. So bonggang-bongga, shopping! <laughs> Central ang favorite na hangout place naman ng mga kababayan natin. Doon sila nag-get together, nagpipiknik, lahat ng klaseng fun activities, mga cross-stitch, nagka-cross-stitch, nagtotong <laughs> eats.
Sa umaga, ayun, punta muna kami ng church. Pagdating dito, kainan. O kaya, mga iba nagbabaraha. Masayang masaya kami dito.
Nandun yun, surprised ka. Dahil surprised ka makita yung mga kababayan mo ulit dito sa Hong Kong kasi hindi po ito yung first time na mag-concert kami dito sa Chamber Garden. So we're very happy na makita sila ulit. At sana maging successful po ang show.
Break a deal maker. Break a deal maker. Baby, get ready, bring it to the dance floor. Boy, I leave you one.